Hello everyone. So this is my garlic. So this one is different variety of garlic. Yeah. Ang medyo madami-dami. Ito naman po mga maliliit na garlic. Ayan. Ito iba tong variety tong mga maliliit. Tapos ito, ito naman yung mga malalaking garlic. Ayan. Namumulaklak na po sila. Ayan. Ang ganda. Para lang mais. Yan. Ang daming mga garlic. So ito po ay bulaklak ng garlic. Ito. Ito po ang bulaklak ng garlic. Medyo madami-dami ang ating garlic this, this year. So mga month of July, maha-harvest na natin ito. Yan. Ito po ang kanyang mga bulaklak. Ayan. Mga bulbs niya. Ito, pag maging mature po ito, pwede po na po itong itatanim ito. Maging garlic din ito na mga maliliit. Maging seeds din ito. Pero kung gusto mong papalakihin ang garlic, ang roots sa garlic, kailangan itong kukunin ito. Ang da- daming mga bulaklak. Yan. Ito po ang mga bulaklak ng ating garlic. Yan. Siguro sa isang ganito, pag maging mature ito, may meron itong mga apat siguro. Apat o lima na garlic. Yan. Bawat puno ng garlic, merong mga bulaklak. Tulad nito. Yan. Ito din, medyo maliit-liit. Yan, mga, mga garlic.
Hmm. So ito po ang aking maliit na garden ng mga garlic. Medyo marami-rami din akong naitanim na garlic. Nakatipid din ako sa garlic kasi pwede ko naman itong ma, uh, ma-store. Tapos ipapakita ko sa inyo yung pinakamalaking garlic. Ito ang aking pinakamalaking garlic sa lahat. Yan. Ito ang kanyang bulaklak. Tsaka ito ang kanyang puno. Itong maliliit na to, yan. Galing po yan sa bulaklak ng garlic, bulbs ng garlic, at naging puno. Ito. Ito naman ang ating um, spring onions. Napakarami po ng ating spring onions.